Good evening, everyone. If you are new in my channel, please like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. So, panoorin nyo to ang aking uh, mata sa aking bahay doon sa Pilipinas. Ito ang ginagawa ko after my work. So, nakakawala po ng stress. Nakaka-excite every day. So, panoorin natin to.
Marami mga ipapa-edit pa ako sa kanya din
Nga naman nag C C T V nga mura man og mura man ka kusog ay kusog ay modagan oh, tara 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 tara.
ay.
Naunsa na iyang gibuhat? Oh, na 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 na. Sige gyud. Ano may pagka-record na kusog na kay modagan oh. La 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 la. La la.
Ipasa mo kaya yung picture ng naka-orange na babae.
Nindot nindot kining naka-record ba? Asa man na siya padung? Hala, sige. Banti. Hala, wa maway wa mahimutang. Sige, sige, asa man ni oh. Asa ni siya padung oh. Oh, unsa man ni iyang gibuhat? Unsa iyang buhaton niya? Asa ni sila? Oh.
Pero parang
Mm, asa na sila padung?
yung picture niya
Hmm, ah, silhig na pod. Nagkalingaw na na siya silhig. Sige, oh, kuhag silhig, silhig na pod. Oh.
four, four,
Hmm, silhig na pod. Kapila na siya magsilhig sa usa ka adlaw. <laughs> Siya rog, siya og uk-ukon pa mo diha. Na, lala, sige, sige, abantik sa silhigay. Oh. Asa na to padung tong imong gibantayan? Oh, close the door.
six five seven four seven three six one
Mag-check na pud ko sa usa karon. So, asa naman na siya? Ngita na pud kog lain. Oh.
four four six three seven four seven
Hmm, unsa man iyang iyang giluto kaha? Unsa ka na iyang giluto? Oh. Ana, sige.
Stop yan.
Hmm. Asa na to si Asa na to si Inday Gamay?
Basta yung wallet niya, tapos yung wallet. Tapos lang. Ay, hindi ko kuha bago. Yung date lang.
O, dalang usa. Asa ra to? Time is alas onse sa hapon udto. O, tarang usa. Wala ni klase. Katugo naman ko eh. Sughangan dito oh. Naasa na ni sila, wa na. Wala ni sila magkubi na sarado na ang pultahan.
Kaya yung age ko dyan, thirty-eight ha. Tapos yung P J ko dyan.
Asa ni sila padung?
Yung mother tsaka father, tanggalin mo na yan. Yung height ko, four eleven. Kaya nga hindi ko dito.
Hmm, kanang usa, luto na siya.
Wala po.
Time to cook. Ayan, nagluto na siya. Asa na iyang lutoon?
Okay.
Kubiin na dito oh. Banti daw dong. Hotdog lang sudan. Tuwa na, tuwa na, tuwa na, tuwa na. Unsa na unsa? <laughs> Tago sila. Tara, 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 tara.
Hindi, yung pakabago ko yung
Kaalegre.
Anong alam mo na yun? Work experience ko, papabago ko yung date. Palagay. <laughs> Isulat ko nga anong babaguhin ko. Kasi sunod-sunod to, magkakasunod na to sila.
Kalami nang iuli Pilipinas oh, pero ay agwanta siya ta. Kay kwarta sa Pilipinas.
Oo.
Wala na, ang orasan na. twenty human na sila panihapon. Limpyo ng lamisa. Ha? Ha? Katugo naman ko ani oh, unsa man ni?
Hindi na
Yan, time to cellphone na ning gamatoy. So ngayon is ten nineteen pa. So ayan. Panay pa siya nag ano, nagre-record pa po siya. So matapos ito mamaya wala na, nandun na sa labas.
Meron.
Welcome to Rosalie Sevilla Rose thirteen, Rose one three one eight five YouTube channel. Thank you so much for watching, guys. I love you all.